Nakasulat yan sa one eight four four. Kayo'y sa inyong amang dyablo. Ang nais ng inyong ama ang siyang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una. Pag nagsasalita siya, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Sino ang number one mamamatay tao ngayon, Brad Daniel? Hindi ba ikaw? Yung character assassination na ginagawa mo, pagpatay yan na malinaw. At yung ginagawa mong pagsisinungaling, eh sabi mo, pagka ang tao sinungaling, eh hindi yun sa Diyos. Ikaw mismo ang nagsabi nun. Kaya, Brad Daniel, habang, habang may pagkakataon ka pa na magsisi, magsisi ka, magsisi ka. Huwag mong papagmatigasin ang iyong puso. Huwag mong papagmatigasin ang iyong puso, Brad Daniel. Dahil sinabi mo sa amin, tinuturo mo sa amin, na yung pagtanggap ng pagkakamali is a form of humility. Tanggapin mo na nagkamali ka, nakahanda ang kapatiran. Sabi ko nga, kung sinabi mo lang sa iyong nanay na, Mami, tigilan niyo na po si Badong. Nananahimik na po siya, nasa ibang bansa na nga po. Huwag niyo na pong sisiraan, Mami. Pero ba, anong ginawa mo? Pinablock mo ko. Tapos ito namang si Rhea sa Sondoncillo, eh, nagdada, naghahanap daw ako ng damay sa kalagim-lagim na sasapitin ko. Alam mo, Rhea sa Sondoncillo, mas malagim ang sasapitin mo. Mas malagim ang sasapitin mo. Bakit? Eh, biruin mo, alam na alam mong nagsisinungaling yung leader mo ngayon. Tapos, makikiayon ka dun sa kanyang ano. Sa, tandaan mo, Rhea sa Sondoncillo, nakasulat sa Biblia, sa Jeremias, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Kaya kasumpa-sumpa ka, Rhea sa Sondoncillo, na taong tumitiwala sa tao. Kasumpa-sumpa ka, Rhea sa Sondoncillo. At saka lahat ng mga M M C, mga K N P na pumapanig kay Daniel Razon, na pinapanigan yung kabalintunaan ng kanyang mga pangangaral ngayon. Kasumpa-sumpa, ang sabi po ng Biblia, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Kaya ikaw, Rhea sa Sondoncillo, meron akong screenshot ng pinapakalat mong message na galing kay Daniel Razon na i-block ako ng mga kapatid. Isa ka sa mga susumpain ng Diyos, Rhea sa Sondoncillo. Kayong mga manggagawa dyan sa M C G I at kayong mga K N P, manindigan kayo. Dahil pagka hindi kayo nanindigan sa katotohanan, Pinagmatigas ni Daniel Razon yung kanyang mga kasinungalingan at yung kanyang mga kademonyuhan, mapapasama kayo sa sumpa ng Diyos na sinasabi sa banal na kasulatan. Sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Yung tiwala ninyo kay Daniel Razon, tiwalang makatao, hindi tiwalang makadiyos. Kaya yon mga kapatid, uh, maraming nagme-message sa akin na mga kapatid, bro, yung tapang mo, salamat sa Diyos dahil hindi, hindi kami makapagsalita. You are speaking and you are voicing out on behalf of all of us. Sabi ng mga kapatid, tandaan mo yan, Rhea sa Sondoncillo, kung hindi mo babaguhin yung iyong pananaw sa buhay, isa ka sa mga taong susumpain ng Diyos, sapagkat malinaw na nakasulat sa Biblia, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Kayong mga K N P, kayong mga manggagawa na hindi marunong manindigan, isa kayo sa mga susumpain ng Diyos. Dahil biruin nyo, uh, kung ano-ano nang tinuturo ng, ni Daniel Razon, yes lang kayo ng yes. Brad Rodel, manindigan ka, Brad Rodel. Magpakalalaki ka, Brad Rodel. Matanda na ang iyong mga magulang, Brad Rodel. Brad Josel, manindigan ka. Matanda na si Mami Let. May sakit si Mami Let. Manindigan ka. Manindigan ka sa totoo. Sino pa? Brad Mon Bernardo. Si Efren Baking, hindi ko na hindi ko na tatawagin yun kasi ano yun, corrupt, corrupted na talagang ano yun, na K N P. At saka si ano, si Resty Reyes. Brad Robert Naboa, manindigan ka. Sino pa? Manindigan kayo mga K N P, mga A P. Brad Don Kapulong, manindigan ka, kawawa yung iyong pamilya, matanda.